Sa totoo lang, nung panahon pa namin na, panahon, eh, ako po'y matanda na, uh, kailangan po talaga namin magsangla para lang po talaga na makabayad kami ng balanse sa hospital. Pero ngayon po, napakaswerte po ng mga tao ngayon dahil meron pong katulad ni Senator Bong Go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako po si Bai Saman Madale. Isa po akong lola. Nakatira po ako sa Barangay six four eight Islamic Center, Quiapo, Manila. At ang aking apo ay si Abdul Jalil Madali Loroida. Siya po ay nasa apat na taong gulang na. Nung maliit pa po siya, nung baby pa siya, ay uh, nakitaan na po siya na may butas sa puso. So, ang sabi ng doktor, antayin, baka daw pwede pa magsara. Nag-follow up po kami ulit. Sinabi ng doktor na kailangan na po talaga opera ng aking apo. Napakabigat na malaman na saan po kami <laughs> kukuha ng gastos na. So, yun po talaga ang uh, naging malaking problema sa amin. Nag-isip-isip po talaga kami na kung sino po yung talagang uh, may puso na tutulong po talaga doon sa gastusin na yan. So, yung malasakit, kasi malasakit yan, malaking bagay na yung uh, guarantee letter eh. Yun ang naibigay sa amin eh. Malaking bagay yun. Saan mo kukunin yung halaga na yun, di ba? Yun ang naitulong talaga ng malasakit. Talagang napakalaki. Nagpapasalamat po kami sa Malasakit Center ni Senator Bong Go dahil napakalaking bagay po ito sa mga taong kagaya namin na talagang gipit na gipit. Napakalaking bagay po talaga yan sa amin. Mabubunutan ka talaga ng tinig. At ang pangalawa po ay napakabilis po talaga yung paghingi namin ng tulong sa tanggapan po ni Senator Bong Go. At pangatlo po talaga, yung pagmamalasakit niya at uh, pagsiservisyo niya po sa tao ay talaga totoo po yun. So, ramdam na ramdam po namin yan. Yun lang po. Maraming salamat.
Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo sa inyo dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos.